Ha? Ano inistorbo nyo ngayon? Ha? Hindi pwede, bawal. Pag kumain ako mamaya, mag-istorbo rin kayo. Sasabihin, tsura nyo parang di pa kayo kumain. Tama ba yon? Ha? Tama yon? Tama yon? Mali yon. Kumain na kayo. Bawal sobra. Oo, bawal. Ha? Hindi pwede yung laging sobra. Bawal yun sa inyo. Oo, bawal. Hindi pwede. Ha? Bawal yon, Kuya Oreo. Ha? Hindi pwede yung laging ganon. Ha? Kaya mamaya, mag-play na kayo. Ha? Play na lang, ha? <laughs> Isa't kalahati.
Gaano karaming bahaw?
Pasapaw yung bahaw tayo. Bunso, bawal ah. Up ka na rin dito. Dali, up na. Up ikaw. Halika, dali, up. Bagong ligo. Ang bango-bango. Tapos patanggal na. Very good na. Intindihan naman na bawal na pag kumain mamaya ah. Walang mangungulit mamaya ah. Bakit? Sino ba yung nasa labas? Ah, doon pala yung malaking aso. Kaya pala. Kaya pala eh.